Minsan talaga, hindi maganda mag-iwan ng isang kwarto na bakante. Lalong-lalo na yung mga attic natin. Madalas, pinamumugaran ito ng mga nilalang na ayaw natin na nandun. Hi guys, this is me again, EdddBeast, and welcome back to my channel. And kung mahilig ka sa mga kwentong horror, mystery, and urban legend na hindi-deliver in a story format, nasa tamang channel ka. Kaya huwag mong kalimutan mag-like and subscribe para updated ka sa mga bago nating episodes. Kaya kung mahilig ka sa mga kwentong nakakatakot, tara, sabay-sabay tayong matakot. Ang Bacolod City ay sobrang gandang lugar and marami silang masasarap na pagkain. Base nga sa tatay ko, noong nineteen ninety ay napadpad siya sa Bacolod. And sikat rin ito, no, sa mga kwento na sobrang raming aswang daw sa Bacolod. And isa sa pinakasikat na pinag-uusapan dito ay yung kwento ni Teniente Gimo na isang aswang. Base daw sa mga sinasabi ng mga lokal, totoo daw si Teniente Gimo at nilibing siya somewhere doon. So ngayon, hindi yun ang pag-uusapan natin, no? Ang pag-uusapan natin ay isang taong naka-encounter ng isang aswang sa Consolacion, Bacolod. Nangyari ito around two thousand five. Empleyado to nila and isa siya sa mga stay-in, no, na empleyado sa dating negosyo nila na inasal. So medyo may space rin, no, yung kanilang negosyo na yun dahil based sa description niya sa lugar ay meron silang attic dito. Pero sabi niya, they, they never used, no, yung attic na yun. It's only open or na-open lang ito kapag naglilinis sila and may naririnig sila mga ingay ng daga at pusa sa taas. Pero napansin din nila, no, yung mga reklamo ng mga customer nila pag kumakain sa gabi na may gumagawa daw ng ingay sa itaas ng attic nila. Pero base sa paniniwala nila, daga at pusa lang ito. Since yung mga may-ari nito ay umuwi lang ng bahay, ay yung mga nagstay dito ang naka-experience ng kababalaghan sa attic na yun.
At nangyari nga ito sa lalaking empleyado nila na natutulog doon dahil nakatira ito sa malayong lugar doon sa kanila, and inaccept niya no, na magstay in na lang doon dahil makakatipid siya sa mga pamasahe na gagastusin niya araw-araw. So isang gabi daw, habang natutulog siya, mahimbing yung tulog niya, nakarinig siya ng malakas na kalabog and ingay na nanggagaling doon sa inasal, and sa taas ng attic daw yun. Dahil in-expect niya na daga at pusa lang yun ay binaliwala niya ito, no, at hindi niya pinansin ito. So since na, nagising na siya and naiihi siya, dahan-dahan siyang lumakad no, sa hallway ng lugar na yun and papunta na siya sana sa, sa E R. Ngunit may napansin siyang kakaibang tunog na para bang may naglalakad sa ibabaw ng ulo niya, no? Which is nandun yung attic nakalocate. So nakarinig siya ng parang nagkikrik na sound sa taas na para bang sinusundan siya. Nang mga panahon narinig niya ito, nag-iba yung pakiramdam niya and parang nanlaki na yung kanyang ulo. Tumatayo na rin daw yung kanyang mga balahibo. So dahan-dahan siyang lumingon at tumingin pataas. Doon tumambad sa kanya. Nang nag-fluctuate yung kuryente. <laughs> Doon tumambad sa kanya yung nilalang na hindi niya ine-expect. May matandang babae sa itaas ng attic. Mahabang buhok nito, kulay puti. At base sa description niya, nanlilisik na yung mga mata na para ba daw pulang-pula ito na parang dugo. Yan yung feeling na parang gusto siyang kainin ito ng buhay. Sa sobrang takot niya sa nakita niya ay napaihi na lang siya sa kanyang shorts or pantalon. Hindi na siya nakaihi sa C R at dali-dali siyang tumakas at tumakbo pabalik sa kanyang kwarto at nagsarado ng pinto at nilock ito. Kahit takot na takot siya nung nagpalit siya at natulog na lang siya, inisip niya baka malikmata lang yun or baka pinaglalaruan lang siya ng kanyang isip, no, dahil medyo madilim ng mga panahon na yun. Dumating yung umaga at bumalik na siya sa normal na araw niya at magtatrabaho na siya. Pero never niya daw ito kinento sa kanyang mga amo, no, sa kanyang mga boss. Hindi pa niya ito kinento agad. Tinago niya na muna sa sarili niya ito kasi dahil hindi siya sure kung totoo ba talaga yung nakita niya. So, akala niya yun na yung huling beses na makikita niya ito and posible nga nagmalikmata lang siya. Pero hindi niya in-expect na may panganib ang nakaabang sa kanya.
Nung gabing yun, habang nakaupo siya sa kanyang sofa at nagpapahinga, habang nakatalikod sa bintana, nagte-text daw siya noong mga panahong yun. And may biglang humila sa kanyang buhok. Noong una siguro, akala niya ay may nakikipaglaro lang sa kanya, nakakilala niya, nakikipagbiruan. Ngunit nag-iba na yung pakiramdam niya nung biglang humigpit yung hawak sa buhok niya at para bang hinihila ito na parang gusto na matanggal ng lahat ng buhok niya. Pilit niyang tinatanggal yung kamay nito at dahan-dahan siyang lumilingon para makita niya kung sino ba ito. Pero nakita niya yung braso na payat, na parang sobrang puti daw nito and mahaba yung mga kuko. Nakita niya rin na parang hindi tao yung humahawak sa kanya. Sobrang lakas nito kahit payat. Nung makalingon siya, doon lambot yung katawan niya at pilit siyang sumigaw ng sumigaw ng saklolo nung makita niya ito. Ito yung mata ng babae na nakita niya sa attic lang niya tumatay yung balahibo. <laughs> Ito yung babae, mata ng babae na nagpakita sa kanya sa attic. Puti yung mga buhok nito at nanlilisik talaga mga mata. At doon na pinakita sa kanya ang nakakatakot nitong mukha at matutulis nitong mga ngipin. Pilit siyang nilalapit sa ngipin, sa bibig nito at dahan-dahan nagbukas ng bibig yung nilalang na to. Hmm, kanina pa ito nagpa-practice yung kuryente ah. So, nung makalapit daw yung nilalang sa kanya, naamoy niya yung masangsang na amoy nito at na para bang gasolina daw yung amoy ng bibig nito. So, hindi niya na maintindihan yung mga nangyayari, no? And inisip niya na baka katapusan niya na mga panahon yun. Dahan-dahan daw binaon ng nilalang nito ang mga ngipin nito sa kanyang leeg. Akala niya yun na yung huli. Pero di nagtagal ay bigla itong kumawala. At nung paglingon niya, wala na yung nilalang na yun. Hindi siya makapaniwala sa nangyari. And the next day, nung paggising niya, no, masama na yung kanyang pakiramdam. Kaya nag, nag, nag-humingi siya ng sick leave and nagpa-check siya. Sobrang sakit daw niya siya noon. Parang nagkakaroon siya ng upset stomach. Pero nung nagpa-check up siya, yung mga resulta ay normal lang and wala daw problema sa kanya. So, hindi rin siya naniniwala na walang, may, walang problema sa kanya. Kaya pumunta siya sa albularyo at nagpa-cleansing siya doon. And doon na nga natagpuan na may lumabas sa kanyang katawan na parang putik na sobrang sticky. At nung pagbukas nito ay may mga insekto sa loob. Posible na dahil to sa pagkagat ng nilalang na nakita niya at na-encounter niya. Base sa binasa ko, aswang daw yung nagpakita sa kanya at umatake sa kanya. Dahil sikat sa mga ganun yung Bacolod and Iloilo, posible nangyari yun. So, hindi ako sure no kung totoong nangyari talaga to or fiction lang to. Pero, nung una rin, sobrang skeptic ako sa mga ganong bagay, sa mga aswang. Pero, nag-iba yun nung na-experience ko ito first hand. And naamoy ko talaga yung mismo amoy daw ng isang aswang. Hindi ko alam ba't nangyari yun, pero kung panoorin yung mga previous videos natin, no, which is try nyo to try to scroll back and watch my previous videos, andun yun, malalaman nyo kung ano nangyari. So, um, ito yung kwento natin sa episode na to. And hopefully, no, nagustuhan nyo ito. Pero before natin ito i-end, um, paabutin natin ng five hundred likes ng video na to. And para sa mga bago nating viewers, don't forget to share kung anong nagustuhan nyo sa episode na to and drop a comment kung may mga experience kayong kababalaghan na gusto nyo i-share. Share it, send me a message sa Facebook page ko. I would love to share it in my future episodes. So, para sa mga bagong viewers ulit, don't forget to like and subscribe. Hanggang dito lang tayo, hanggang sa susunod.